Hey yo! What's up mga idol? It's me Rem'z again at welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's vlog mga idol ay mag-upload ulit ako tungkol sa experience ko po ulit sa pagtatrabaho ko noon sa isang enterprises. So quick intro po muna tayo. Hey, I'm back mga idol. So, for today's vlog ay ito po yung content natin. Ano ba ang trabaho ng saleslady, isang salesboy sa isang enterprises or store? So, base po mga idol sa pagtatrabaho ko dati, ang trabaho ng isang saleslady or isang salesboy ay displaying delivered item. So, bago po muna nila dinidisplay yung mga bagong dating na item, ang ginagawa po ng saleslady ay hinihintay po na ma-check ng checker yung bagong dating na item bago niya display. Tsaka pag na-check na po ng checker at tsaka goods na daw po, ay bibigyan po ng barcode ng checker yung saleslady or isang salesboy. Ang ibig sabihin po ng barcode, yun po yung gagamitin para ma-punch po sa computer para mabasa po yung description, price at saka yung code sa computer. Yun po yung nakalagay sa barcode, yung price, yung code, tsaka yung description ng item. Halimbawa po, yung item ay washing machine. Yun po yung description niya, tsaka may code na po yan na nakalagay. Tsaka yung price kung magkano po. Yun po yung tinatawag na barcode. Tsaka pag nabigay na ng checker yung barcode sa saleslady, ay ang gagawin ng saleslady o isang salesboy ay ididikit niya sa item. Halimbawa dun sa washing machine, idikit niya po na makita yung barcode, makita yung price, Tsaka yung description. Tsaka yung code. Yun po yung ang gagawin niya. Ididikit niya po yung barcode sa item. Bawa dun po sa washing machine. Yun po yung ginagawa bago i-display. Tsaka pag dikit niya na po yung barcode, tsaka na po niya i-display ng maayos, tsaka maganda para maganda man tignan. Maganda tignan sa mata, maganda tignan ng customer, tsaka kakit-akit bilhin. Yun po yung ginagawa. Dinidisplay niya ng maayos ng saleslady or isang salesboy ng enterprises. Yun po. Pangalawa at pinakalas po na ginagawa ng saleslady or isang salesboy ay assisting customer. So, halimbawa po, ang linya mo po ay, ang line mo po ay nasa appliances. Siyempre, nakatayo ka pa doon, nakatayo ka doon, naghihintay ka ng customer. So, pag may lumapit na customer at naghahanap ng, halimbawa, yung appliances na washing machine, siyempre, ituturo mo doon yung mga washing machine. Tsaka, halimbawa, magtanong yung customer kung alin dito yung brand na maganda at matibay, yung tumatagal. Siyempre, ituturo mo yung brand na maganda. Halimbawa, Eureka na brand. Yun po yung ituturo mo. Tsaka, hindi lang basta ituturo mo yun na item. Siyempre, i-convince mo siya na ang gagawin, ganito, ganito, ang mga di dapat gawin, mga pwedeng gawin para tumagal yung washing machine, yung item na hinahanap niya. Tsaka para ma-convince mo. Siyempre, magtatanong din ng price, yun. Yun na nakalagay kung magkano. Pag sumabi, mahal naman, sabihin mo, matibay naman yan, ma'am. Proven and tested na namin yan. Walang mga bumabalik na customer. Ganyan ang binibili. Yun po, idol. Hindi lang basta i-assist mo lang siya, kundi i-convince mo siya para bilhin niya yung item na kanyang hinahanap. Yun, mga idol. So, sana may natutunan kayo doon at Nakapagbigay naman ako ng kunting kaalaman, kahit kunti lang mga idol. Hindi naman tayo magaling pagdating dito, hindi naman expert, kundi marunong lang through experience. So hanggang dito na lang mga idol, at sana may natutunan po ulit kayo sa aking vlog. Maraming salamat!